Maraming Pilipino ang gusto ng mapanagot at mapakulong ang mga tiwaling opisyal at kontratistang sangkot sa flood control scandal. Ayon yan sa bagong survey ng Octa Research. Sagot naman dyan ng Palasyo, kalma lang muna. Narito ang report ni Maeanne Los Baños.
Sa gitna ng kontrobersya sa korupsyon dahil sa maanomalyang flood control projects, meron ng mga nagtatanong. May nakulong na ba? Ganyan ang post ng maraming Pilipino online. Bagay na tila hindi nalalayo sa bagong survey ng Octa Research nitong Setyembre. Base sa survey, accountability at himas rehas para sa mga kurap ang mga nangunguna sa gustong mangyari ng 1,200 na Pilipinong respondents sakaling matapos ang investigasyon. Nangunguna dyan ang mapanagot ang mga tiwaling opisyal at kontraktor. Gusto rin ng mga Pilipino na bawiin ang mga nalustay na pera. Pero sabi dyan ng palasyo, kalma lang muna. Mahalaga pa rin daw kasi na may sapat pa ring ebidensya.
Hindi po kasi ito nadadaan sa agad-agaran. Siguro bilang lawyer na ako ay mismong humahawak ng mga kaso at ako po ay humaharap mismo sa korte, kaya alam ko po kung paano ba magpresenta ng isang ebidensya.
Galit naman ang naramdaman ng karamihan sa mga Pinoy na katumbas ng 60%, habang kaunti o 1% ang nakakaranas ng pag-asa. Ayon pa sa survey, mas kumpiyansa ang mga Pilipino sa ginagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kesa sa Senado at Kamara. Pagtitiyak naman ng palasyo,
Sa taong bayan, wag po kayo mainip dahil sinimulan na po ito. Hintayin na lang po natin ang magandang magiging trabaho ng ICI.
sa gitna pa rin ng problema ng bansa sa katiwalian, sinisi ng Department of Finance partikular ang flood control scandal kung bakit bumababa anya ang kita ng gobyerno. Giit ni Finance Secretary Ralph Recto, posible sanang nakatulong sa paglago ng ating ekonomiya ang mga pondong winaldas sa mga nadiskubring ghost project.
Ibig sabihin, kung hindi napunta sa corruption yung parte ng budget dyan, ay siguro yung ekonomiya natin would have been growing by 6 to 6.2% at mas malaki ang koleksyon ng BIR at BOC.
Sa kabilang banda, posible rin daw bumagal ang paglago ng ekonomiya dahil sa mga naantalang proyekto. Ayon kasi kay Recto, kaakibat nito ang malaking bawas sa pagbili ng materyales, walang bagong trabaho at buwis. Oras naman na matapos ang reforma sa mga proyekto ay dun pa lang daw posibleng makabawi ang ating ekonomiya.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Dito tayo sa totoo, dito tayo sa True FM. Mag-follow at mag-subscribe din po kayo sa aming social media accounts at True Network PH. Diyan po yan sa aming X na dating Twitter, sa FB, sa Instagram, sa YouTube, sa TikTok at sa mga podcasts. At syempre, tutok din po kayo sa Cignal True TV Channel 19.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.